Ang mga pinatawan o pinagsusumite ho ng courtesy resignation nitong si Department of Public Works and Highways Secretary Dizon sa loob po ng kagawaran, lalo pang nadagdagan. Tinitiyak din po na magkakaroon ng maayos na kalakaran sa bidding nitong mga proyekto bago ibalik ang sinuspending bidding. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Nadagdagan pa ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na pinagsumite ng kanilang courtesy resignation ni Secretary Vince Dizon bilang bahagi ng mas pinaigting na kampanya laban sa katiwalian sa ahensya. Sa inilabas na memorandum ngayong araw, inatasan ni Dizon ang mga Assistant Regional Director at Assistant District Engineer na magsumite na rin ng kanilang resignation hanggang sa katapusan ng araw. Ayon sa kalihim, ang hakbang na ito ay kaugnay ng malawakang paglilinis sa DPWH matapos ang serye ng mga issue ng ghost projects at substandard infrastructure na umano'y nagpapahina sa tiwala ng publiko. Dagdag pa ni Dizon, halos lahat ng undersecretaries at regional directors ng departamento ay nakapaghain na ng kanilang unqualified courtesy resignation.
Sa pagkakaalam ko, kung hindi man lahat, majority nag-submit na. Pero may dinagdag kami. Sinama namin yung mga assistant regional directors at assistant bureau chiefs, pati ata assistant district engineer. Anyway, the double check ko. Problema kasi, baka maubos. Hindi naman pwede yun. Basta tayo, tuloy-tuloy lang tayo, pero nakakaano lang talaga, nakakagalit lang talaga. And I cannot blame the president for his anger dito sa nakita niya. Kasi siya mismo nagpunta dito sa Bulacan, I think three times.
Samantala, patuloy pang pinag-aaralan ng kagawaran ang pagbabalik ng bidding para sa mga locally funded projects, ayon yan kay Dizon. Anya, nais nilang tiyakin na magiging maayos ang proseso at hindi na muling maulit ang mga anomalya na nadiskubre sa ilang flood control projects. Dagdag pa ng kalihim, makikipag-ugnayan siya sa mga dati nang kalihim ng DPWH upang makabuo ng mas mahigpit na safeguards bago ipagpatuloy ang bidding. Giit niya, kailangang malinaw at tiyak ang mga panuntunan upang maiwasan ang paglitaw ng parehong mga issue.
Bibilisan natin, pero kailangan tayong maglagay ng safeguards. So, yan ang ginagawa natin ngayon, minamadali natin yung mga ask them, "Help me find safeguards." Baka naman meron na silang ginawa dati na tinanggal, at ibabalik na lang natin. So, titingnan natin. So, basta kailangan, hindi natin pwedeng ituloy yung mga bidding hanggat wala tayong safeguards. Kasi kung hindi, mauulit at mauulit na naman ito, mga. Hindi naman tayo nakasama <laughs> sa bidding, wala namang involvement ang mga legislators dun eh. It's just a contractor.
It's a contractor and the DPWH.
Patuloy naman ang ginagawang imbestigasyon sa mga anomalya at tiniyak ng kalihim na mahaharap sa kaukulang kaso ang mga mapapatunayang sangkot. Live mula sa probinsya ng Bulacan, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.